Hello guys! Ngayong araw nga ay naisipan kong magtinda rin ng isda sa aking pwesto. Susubukan ko kung uh, may kikitain rin tayo sa pagtitinda ng isda. Kaya tara, samahan niyo akong dumiskarte kung paano kumita ng pera. Hello guys! Ngayong araw nga pala ay namili muna ako ng uh, mga feeds bago ako mamimili ng mga isda. Dito pala ako sa uh, Palawan Poultry sa binibilhan namin ng uh, mga feed supply. Open nga pala sila sa wholesale and retail. Kaya kung naghahanap ka nga ng uh, murang mabibilhan ng mga pagkain ng manok, mga baboy, ay dito lang kayo pumunta. Tapos yung mga tindera nila dito ay mababait at hindi mga suplada. Sa iba kasing nabibila namin mga suplada. Ito nga pala yung uh, binayaran ko ngayon sa in-order kong mga feeds. Uh, thirty-nine thousand seven hundred ninety-eight.
Shoutout natin yung may-ari ng Palawan Poultry. <laughs> ito, ito yung ito yung may-ari ng Palawan Poultry. <laughs>
Joke lang yung guys, hindi siya yung may-ari ng Palawan Poultry. Ito nga pala yung mga stock nila ngayong araw na to. Kapag gusto mo rin nga magtayo ng ganitong uh, negosyo yung uh, feed supply, dapat ang bibilihin mo yung uh, hinahanap ng mga customer mo kasi medyo may kabilisan kasi masira yung mga feeds. Hindi tulad sa mga bigas ay uh, matagal siyang masira. Kumbaga mabilis amagin. Kaya kailangan yung mga fast moving yung ibibenta mo para iwas uh, lugi sa mga paninda mo. Ayun, at nandito na nga ako sa pamilyang panglungsod ng Puerto Princesa. Ito pala ay matatagpuan sa Barangay San Jose dito sa Puerto. Kung mamimili ka ng mga pang-ulam mo dito ka na mamili dahil uh, mga mura talaga yung mga bilihin dito. Sari-sari yung mga tinitinda dito sa market namin. Ayun, at dahil first time ko palang magtitinda ng mga isda sa pwesto ko ay uh, mag-iikot-ikot muna tayo kung ano yung murang uh, mabibili natin, yung mababang puhunan lang. Tingnan nyo naman yan, napakasariwa ngayon ng mga isda.
Sana maliliit. Ay, maliliit. Ay, bilugan.
Balak na lang, balak! Galunggong na lang, yellow fish. Baan na? Galunggong sa dala, galunggong. Bilog.
Ayun, at may nakita nga ako dito ng ah, sariwang hipon. Tag four hundred pala yung kilo nito. Naisipan ko palang bumili nito kasi ah, masarap to siya isigang kapag sariwa. Manamis-namis yung ah, sabaw niya. Kaya bibili ako nito ng uulamin ko mamaya.
Sige ko nito te, halagang one fifty. Halagang one fifty niyan te.
Para kaya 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 para kayo. Pero kamaro para
Bilugan. Wala bilugan kaya? Okay na te.
Ito lang daw si Mami. Timbangan mang manggabi.
Ilang point yan? twenty-five, thirty, thirty-five. thirty-five.
Bago pala kami mamimili ng isda ay bibili muna ako ng ice box ko dahil ah, wala akong malalagyan nito ng isda.
forty kilos? Pwede rin. Para kasama yung isda, ay yung bigat ng kan. Saan? Sige. Sama ko to sa kan ka. Saan yan yung pang forty? Ay ito?
Ay, ito, ito. Kwarenta na.
Buntas na yung box mo doon sa kan. Sa bakungan. Magkano kaya ito?
Magkano to ang ganito?
Yung ganyan.
six ninety-five. Ha? six ninety-five. Lugi agad tatlo six.
Pang ilang kilo ba ito?
forty to kasi yan.
Ayun, at bumili nga ako ng uh, ice box na lalagyan ng isda. Ang bili ko pala dito ay six hundred ninety-five. Isa to sa mga kakailanganin kapag uh, magtitinda ka ng isda. Lalagyan kasi to ng ice para mapanatiling sariwa yung isda sa loob at matagal tong masira.
Magkano yung bigay mo?
Ano? Lagyan natin yan? Kunin natin yan?
Magtinda ako
Ay, budong ba? Hindi yun!
Walang pusit lumot, ikaw?
Dito nga ikaw. Ay, ipon, ipon.
Bay, yellow pin, bay. Bay, nagtripa ba ka ngayon, bay?
Yellow pin,
<laughs>
Oh, cameraman ko.
Vlogger na yan.
Shout out mo.
<laughs>
Ito muna, magbalik kami sa talipapa dahil naghihirap ang buhay.
Nag-vlog na lang kami.
May cameraman ako doon. Oh. Ay, cameraman ako.
Sige, lagyan mo.
Kuya mo, di na rin nagbalik ng isda, ano?
Nagbalik kami isda.
Kuya mo?
Sa highway na ako. Oh, lipat ako sa highway.
Ayan, ayan mo.
Diyan sa harap sa tabi ni Elias.
Oo.
Wala na. Dito na ako sa highway.
Wala ba mo si Elias doon?
Doon na ako malapit kay
Ayun, at ganitong isda ngayong napili naming uh, bilhin. Ang tawag nga dito ay galunggong na lapad. May isang klase rin kasi ng galunggong yung bilugan. Ikaw, paki-comment naman kung anong tawag nyo sa isda na to sa lugar nyo. Ang per kilo pala na binigay sa amin ay ninety-five per kilo. Kaya uh, binili na namin. Sariwang sariwa pa kasi uh, dapat kapag bibili ka ng isda, uh, marunong kang pumili kung ano yung mga bago, yung mga bagong huli.
Bago yan, Rick. Oh.
Oh, magbigay ba ako sa inyo mo?
Kaya kaya natin ito buhatin, Ben?
Ilang kilo ba?
twenty-five.
Magkano lang yun? twenty-five lang naman eh.
Ilan yung sampo?
quinse.
Ay, may tubig pa yan. Lalagyan pa natin tubig.
Ikot natin. Ayun.
Hirap ito buhatin ba?
<laughs>
Saan mo pag-ikumpra yan?
Binaba ko lang dito, ibaba ko lang to dito.
Ha?
Binaba ko kay walang galunggong dito, binaba ko dito. Ano yan?
Sige, ubusin mo yan. Tingnan natin.
Ayan ba, mahirap yan ba?
Magkano ninety? ninety-five? Lima lang pala ang discount ko.
one twenty ang retail na namin yan kanina.
Oh? Sa akin doon, one fifty yan. Tipo ba yan?
Ilan yan?
Tipo?
Oo. Ha?
fourteen.
Ilan yan? Ha? thirteen na lang yan.
thirteen.
Bale.
twenty-eight.
Ha?
twenty-eight. May tayo swatter dito kayo, Carding.
Sige.
Do, may swatter do!
Ikutan na lang natin dito din.
Ah.
Dito yung para
Pwede rin.
Ganda ng aloy mo din ah. Ha?
Ayun, at hinati na nga namin ng kuya ko yung ah, nabili naming isda. Bale, twenty-eight kilos pala yung binili naming isda. Ah, hinati namin sa tig fourteen kilos kami. Itatry muna namin dahil ah, bago lang kami magtitinda ng isda sa pwesto namin. Ang tips kapag ah, gusto mo rin magtinda ng ganitong mga isda ay huwag ka munang bibili ng maramihan dahil mag-o-observe muna tayo kung marami nga bang naghahanap ng isda sa lugar. Kung mapapaubos namin to ngayong araw ay dadagdagan namin in another day yung ah, bibili naming isda. Ang bili pala namin ito ng per kilo ay ninety-five. Bali, ibibenta namin siya ng one hundred thirty per kilo. Bali, kapag ah, may bibili sa'yo ng isang kilo, kikita agad ng thirty-five pesos. Kung mapapaubos ko ngayong fourteen kilos ay meron akong kitang four hundred ninety sa isang araw lang yun ha. Paano na lang kung dadamihan pa yung kuha ng isda? Halimbawa, mga twenty kilos. Malaki talaga yung ah, kikitain mo dito. Basta ah, masipag ka lang at matyaga. Ayun nga, at may bumili agad sa isda ng kuya ko. Hinahati pa lang nga namin yung ah, nabili naming isda. Ayun, may bumili agad sa kanya. Kaya magandang ah, senyales yan.
Kung balak mabili sana mo.
Nagtanong, nagtanong ako kay Busin.
Buenas kasi ito na eh. Buenas yan. Kahit sa sabong, sa nag-champion naman siya kagabi. Idol si
Ah, sabi nito lang mo ikaw, oh.
Ilan?
Isa, isa.
Ayun at nadala ko na nga sa akin sa pwesto. May bumili agad ng isang kilo. Hindi ko pa nga nadi-display yung mga isda ko dahil ah, hapon ko pa yan i-display. Nilagyan ko pala yan ng mga ice, tapos ah, nilagyan ko ng bagong tubig. Nilagyan ko ng asin. Ayun nga, nung bandang alas tres ay ito na lang yung naiwan sa fourteen kilos ko na isda. Ubos na pala agad. Mabilis siya naubos dahil ah, maraming bumili mga customer. Ibig sabihin magandang ah, panimula to sa isdaan ko, kaya bukas ay mamimili ulit ako ng isda na ititinda ko. Kung nakarating ka nga sa video ko na to ay huwag kang mahiyang mag-comment kung taga saan ka para malaman ko kung saan na nakakaabot yung mga video na ginagawa ko. Ang mga video pala na ginagawa ko ay about sa pagninegosyo at ah, mga pagkakakitaan. Kaya kung gusto mo rin ngang matuto at ah, magkaroon ng idea ay huwag ka nang mahiyang mag-subscribe para updated ka sa mga video na gagawin ko.